Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga kagala, mga ka-idol, mga ka-lods. Ito na naman po si Boy Gala Juan. Ako, isi-share ko lang yung sa aking paglalakbay kahapon dito sa may Alabang. May nadaanan ako na puro meriendahan sila. Ang daming mga food doon, sari-sari. So mamimili ka lang kung anong gusto mo. So may nagustuhan ako doon, parang para siyang taco pero masarap na overload na ang cheese niya. Kaya yun ang nagustuhan ko. So at higit sa lahat, mura lang. So tara mga ka-idol, panoorin natin. Let's go. Sarap nito mga ka-idol, oh. Magkano yan, boss?
99, sir. Ano na siya, pwede siya ng 4 slices na.
Yan na yan, 99?
Opo.
Wow, 99 lang, oh. Mamaya, tikim nga tayo ng isa. Amazing. Ayun, oh. Isang order na yan?
Oo, sir.
99? Wow. Amazing, oh. Wow. Ilang slice yan, bossing?
4 slices.
4 slices? So ito ba yon?
Ah, sir.
Ay, hindi to. Ah, so ito pala. Jambi. Ah, okay.
Ito na lang. Ito na lang yung lagayan ng apat na slice. Sige.
Ah, okay. So yan na pala pa mga ka-idol, finished product, oh. Panalo. Sulit. Sige nga, boss. Ako rin isa.
Ha?
Oo. Isa-isa tayo. So try tayo mga ka-idol. So ayan na yung order ko mga ka-idol. Ayan. Ginigiling na yung itlog. Ayan. Dito lang yan sa may mga Alabang. Alabang to, ano? Sa may Alabang. Alabang Market to. So dati medyo magulo pa. Di ba dati magulo pa dito, ano? So ngayon lang kasi ako nakapunta. So ngayon medyo okay na. So nandito na lahat ng mga pinagsama-sama na, para hindi sila maging makalat sa daan. <laughs> Okay, ayan na, may toppings na mga ka-idol, oh. Okay.
Tsaka mura lang, is good for 99 pesos. May toppings na, swak na. So kayang-kaya sa bulsa. Ayan, no? So lahat may mga sweldo dyan. So try nyo lang dumaan dito sa Alabang Market Market. Ayan. Pero dito muna tayo focus sa toppings. So yun, oh, may toppings pa na karne, oh. Bossing, shout out dyan. Shout out dyan sa kaibigan mo.
Shout out. Sa chismosa namin kapitbahay.
Yan. Shout out dyan sa kaibigan mo na tag-break dyan. Hiniwalay kahapon pero nagbalikan din. Sabihin mo yung shout out dyan sa kapitbahay ko na sa bintana dumaan. Eh
Ako yun, kuya.
may pintuan naman.
Ayun, ako yun.
<laughs> Ay, ikaw ba yun? Akala ko yung pusang ligaw.
Ako yun, kuya.
Hindi pala yung mga pusa. Kumbaga, kayo pala pusa naliligaw.
Ikaw ba yung nakakita sa akin kagabi?
Ayun na, oh. Ayun, oh. Amazing, oh. Wow. Okay. Ayun, oh. Panalo. Overloaded ang cheese, oh. Oo, no. Ayun. Apat din na slice, ha. Ayun, oh. Ginagamitan na ng pala, mga ka-idol. Ayun. Tinutupi na, oh. Ayan. So, lahat ng mga kaibigan dyan, so, try nyo lang pumasyal dito sa may Alabang Market. Public market, tama ba? Dati siyang terminal. Yan. Yan, yan ang finished product. Okay? So, yan ang mga ka-idol. Okay. Yan, tag-divide niya ng apat. Ayun, oh. Oh, di ba? Ayun yung finished product nila, oh. Oh. Okay. Sarap mga ka-idol. Good for 99 only lang. Nakamura pa, busog na, grabe. Kaya ng apat na tao. Di ko kaya ubusin, grabe. Dito lang yan sa may ano, sa may Alabang Market Terminal. Dati ano siya, pero ngayon ang ganda na ng pwesto. Ayan po.
Grabe ka idol, ang dami oh. Hindi ko kaya ubusin. Swak, ang daming cheese. Panalo.
Tapos tumawag pa sa akin, nag-video call pa kami.
So yun lang mga ka-idol, and thank you and thanks for watching. Okay, thank you. God bless. Overload sa topping, grabe, suabe. Panalo. Thank you and bye.